Oh guys, dito tayo sa CONGDADONG Dam. Oh. Anong petsa ngayon? October 25 ne? Ayan oh, laki ng tubig oh. Grabe. Ayan tayo, laki ng tubig. Oh, nag-snag tayo. Ayan oh. Nahuli tayo ng isa lang. Pumasok na yung ano, yung tubig sa palay sa bukid. Pumasok na mga master. Hindi tayo magaanong makabidyo, wala tayong ano, payong. Mababasa yung cellphone natin. Ayan o, tignan nyo mga master, CONGDADONG Dam yan mga master. Ayan o. Ayan po. Laki, laki ng tubig, grabe. Ayan, ingat po tayong lahat mga master, mga katiksay, mga idol. Ingat-ingat po tayong lahat.